Kung matatandaan nyo?
Hindi ko na po tanda, basta po yung date lang pong
Okay, sige. Nung tumakas ka, kabubugbog lang sa'yo. Anong klaseng pambubugbog ginawa sa'yo?
Yung pong hinihila-hila po ako, tapos yun po.
Oh.
Inuntog-untog na nila ako sa CR.
O, kita mo, Chairman, kung ginawa mo sana ang trabaho mo, nakakulong na sana yung mga Ruiz. Kasi nga, pasok pa sa tinatawag na reglementary period ng mga taga-PNP.
Hello, good morning, good morning mga kanoypi. Ngayon po ay araw ng Sabado at magkakaroon tayo ng live reaction video patungkol po sa trending news ngayon na isang kasambahay talagang inalila at ginawang slave ng kanyang amo. So, kaawa-awa po, no, si Nanay Elvie dahil po ay talagang kahit anong ginagawa sa kanya, sinusuntok-suntok ang kanyang mukha, ang kanyang mata, at inuuntog siya sa kahit saang parte ng bahay, no? Inuuntog sa freezer na malaki, inuuntog sa CR. Ayon po sa reklamo ni Nanay Elvie sa Senate. No? Dahil ngayon ay talagang ito ay dumating na sa Senado at tinatalakay na, no, ni na Senator Tulfo, Senator Jinggoy Estrada, Senator Padilla, at Senator Tolentino. Dahil talaga naman pong kaawa-awa mga kanoypi ang sinapit na ni Nanay Elvie sa kamay. Biruin mo, 7 years na pala siyang hindi pinasweldo. Kaya galit na galit po ako, no, sa nangyari sa kanya, no? Galit na galit po ako sa kanyang mga amo. Ano ba kayo? Grabe nyo, grabe, wala kayong awa. Sabi ni Nanay Elvie, nabulag na daw siya, no, sa kasuntok-suntok ng babae, ng asawang babae sa kanyang mata, mga mata. At noong 2021, doon na po nagsimula na sinasaktan si Nanay Elvie ayon sa kanyang sinabi sa laysay sa Senate. At nung una po daw siyang pumasok ay mabait lang po sila. Pero yung nag-lockdown na po at nasa bahay na yung mga ano, yung mga may-ari ng bahay, kasama na itong amo ni Nanay Elvie, ay doon na po na siya po ay nagtataka dahil simula na po ng kanyang kalbaryo. Dahil siya po ay sinasaktan na, no? Konting mali lang daw ay talagang inuuntog na siya sa pader at ginawa na kung ano-ano. Inuuntog na po siya sa freezer, no? At sa isang konting pagkakamali lang, no? So, grabe, no? Talagang kalunos-lunos ang nangyari. Kasi hindi na siya pinasahod ng 7 taon, tapos sinasaktan pa siya.
Sa mga amo ni Nanay Elvie, wag naman ganun, no? Ano ba kayo? Adik ba kayo? Grabe kayo, ha? Grabe kayo, grabe ginawa niyo kay nanay, no? Ginawa niyo siyang slave talaga. No? Itong masasabi ko, ginawa siyang slave dahil hindi siya pinasahod. At talaga namang grabe ang sinapit niya. Hanggang dumating na ang punto na nabulag na ang kanyang dalawang mata. Dahil ayon sa ni Nanay Elvie, laging sinusuntok ang kanyang mga mata ng asawang babae. Grabe. Ito po ay dapat hindi palagpasin ng Senado na talagang parusahan kung sino man ang may gawa, no, sa kasambahay na ito. Kasi kawawa siya eh. Di ba? Hindi mo pinasahod tapos ganyan, ganyan pang gagawin mo. Grabe kayo. Kaawa-awa si Nanay Elvie. At sana ito ay makulong itong mga amo niya at huwag nang pamarisan. Lalong-lalo na ngayon na mayroon ng kasambahay law na protekta sa mga kasambahay natin. Grabe. Hindi ako makapaniwala na ginawa ito ng mga lintik na ito eh. Itong mga talagang anak ng titing na to. Grabe, nakakainis talaga. No? Naiirita talaga ako, mga kanoypi. Pasensya na, pero ngayon lang po ako nagagalit. No? At hindi ko maiwasan magawa ng isang reaction video. Dahil talagang ginawa nilang slave si nanay. Hindi na pinasahod. At saka si Nanay Elvie naman, hindi siya makapagtawag sa kanyang mga relatives kasi kinuha ang kanyang cellphone. Grabe. Grabing ginawa niyo, hindi yan katanggap-tanggap sa isang pamilyang Pilipino na inaano niyo, inaalipusta, no, inaapi niyo si nanay. Dahil ba siya ay mukhang marungis tingnan? Dahil ba siya ay matanda na? Dahil ba siya ay kulang sa pag-aaral? Ganyan na lang ginagawa niyo sa kanya? Grabe naman kayo. Sana po makulong ito mga putres na ito. Grabe, hindi ako makapaniwala na meron ito pala ay nangyayari pa rin sa Pilipinas. Dahil po, daang taon nang nakalipas, no, itong mga tinatawag na slavery ay wala na po, na hindi na po nangyayari. Pero lingid sa ating kaalaman, nangyayari pala. Sana po ay makulong itong mga damuhong na ito, no, na talagang malipusta, ginawang slave itong si Nanay Elvie, nakaawa-awa naman.
At saka itong kapitan na talagang parang ano eh, nakipagsabuatan po, no? Kasi yung ano nga, ito pong nangyari mga kanoypi, dahil hindi na po makayanan ni Nanay Elvie, talagang tumakas na po siya. At inaakala niya na ang barangay po ay makatulong sa kanya. Kaya doon siya pumunta sa barangay upang magsumbong. Balak niyang isumbong ang ginawa sa kanyang karumal-dumal, no, ng kanyang mga amo. Pero ang pagpunta niya doon, ilang minutes pa lang dumating na ang kanyang amo at rinig na rinig daw niya na tinawagan o may kausap ang kapitan na yung pangalan ng amo niya. Ibig sabihin, may contact sila ng kapitan. Ibig sabihin talagang magkakilala sila kasi may cellphone yung kapitan, no? May number siya sa amo na si Jerry, yung Jerry at yung pangalan. At ilang minuto pa lang dumating na kanyang amo. At may talagang itong kapitan talagang may ginawa itong ano din, hindi mabuti, no? Dapat isa kang kapitan, dapat ikaw ay neutral, no? Wala kang kinikilingan, ika nga. Alam mo ano eh, kapitan. Alam mo namang dumating doon si Elvie para magreklamo at dumating din na kanyang amo. So, ibig sabihin, nandyan na po ang dalawang panig. Ibig sabihin, gagawa ka na ng hakbang. Tatanungin mo kung ano ang reklamo, tapos sasagutin ng amo. Yan po. At dapat nakarecord sa barangay yan. Yun sana ang ginawa mo kasi para patas yung ano, isa kang barangay kapitan eh. Ang ginawa mo, nakipagsabuatan ka pa sa mga amo mo. Lintik ka, kapitan. Talagang galit rin ako sa'yo. Kasi hindi ka man lang naawa kay Nanay Elvie na kalunos-lunos ang kanyang sinapit. Ka pa nga nagsabi, naawa ka dahil para siyang ano, isang marungis na yung taong grasa. Sana naman, nung dumating yung amo, kung talagang patas kang nakapitan sa barangay na yan, ginawan mo ng ano, ginawan mo ng pagtatanong kung anong reklamo niya na Elvie at ipasasagot mo ang kanyang amo. Ibang ginawa mo eh. Pinahintulutan mong dalhin sa ulit ng kanyang amo at ikinulong ulit sa bahay nila. Grabe ka, kapitan. Sana wag ka ng pamarisan. At sa mga tao dyan sa barangay na kinabibilangan ni Kapitan, huwag na niyo iboto sa Kapitan dahil gusto pang magpa-re-elect ang gagong ito. Grabe ka, Kapitan, ha? Ang kapal naman ang mukha mo. Gusto mo pang magpa-re-elect? Itong ano lang, simpleng problema ng kasambahay na madali lang sanang lutasin.
Kung talagang ginawa mo lang ang dapat mong gawin, ito po ay isang klarong-klaro na dereliction of duty, Kapitan, kung alam mo lang. Kaya dapat ka rin nga paimbestigahan at ma-dismiss dyan sa kinaupuan mo. Dahil hindi ka karapat dapat maging kapitan. Dahil ikaw ay kumikiling lang pala sa mayayaman. Nakakaduda eh. Bakit tama si ano? Tama si Senator Padilla. Tama si Senator Raffy Tulfo. Paano nalaman ng amo ni Nanay Elvie na andyan siya sa barangay? Di ba? Nakakapagtataka talaga. Paano niya nalaman? At nung sinabi ni Nanay Elvie na tumawag ka, talagang deny to death ka pa. No, ano? Irinig na rinig ka nga eh, nakipag-usap ka Jerry, yung amo ni ano, Nanay Elvie. Tapos dideny mo pa. Grabe ka, Kapitan, no? Kakainis ka rin. Talagang sana po ay ikaw ay maano sa Senado dyan, no? Sana ikaw ay ma-contempt, no? At mapreso dyan sa loob ng Senate. Kasi hindi talagang, naku, nagagalit talaga ako eh. Talagang hindi ko maiwasan ng ano eh. Hindi ako papagtimpi dahil grabe, ginawa, ano ko, ginawa si Nanay Elvie na slave, hindi pinasahod sa 7 taon at sinusuntok pa, inuuntog. Grabe. Tapos ito naman, kapitan, na inaasahan niya na Elvie na tutulong sa kanya at walang kikilingan, ay doon pa pumanig sa amo. At hinayaan pa niya na kunin ulit. Grabe ka, kapitan. Sana po kayong yung amo niyo at kayo po, kapitan, ay makulong sa ginawa niyo ito dahil ito ay talagang talampas, no? So dapat yung gawin bilang isang kapitan ng barangay. So ngayon mga kanoypi, titingnan natin, no, ang Senate hearing Senado at malaman natin ang iba pang mga detalye.
Worker, may barangay social welfare officer, di ba? Yung marami kayo kamo doon, eh, di ba? So wala tayong papel kung ano man.
Wala po.
Pero nag-seminar tayo niyan. Nakakalungkot, nakakalungkot yan. Senator Estrada.
Gaano ka nakatagal, Kapitan?
Isang first term po ngayon, Senator.
So tatakbo ka. Susunod.
May plano pa po.
Ha? Ano na?
Tatak.
Huwag niyo iboto to.
Hindi ka naman nanalo.
May plano kang tumakbo ulit.
Meron po.
Okay, bakit? Talo ko na. Bakit ang tawag mo kay Jerry, sir?
Ay, yun lang po ang tawag na, Sir Jerry, dahil yung po ang...
O matagal mo na kilala.
Hindi po. Hindi, yun po, kilala po namin na may tindahan siya.
Bakit nga, bakit sir? Di ba dapat Jerry lang o ano? Bakit may sir?
Yun lang po na sabi ko, Mr. Senator po.
Anong pumunta siya sa barangay hall, si Sir Jerry, Sir Jerry kagad ang tawag mo?
Hindi po. Dito ko lang po nasabi yung Sir Jerry.
Ah, okay. Sige, sige.
Si Manang Elvie, yung mga kamag-anak nyo, nung nalaman nyo po ito, kailan? Sino magsasalita?
Ito po sa...
Opo, kayo po si... Nanumparin kayo kanina, no? Kailan nyo ho nalaman ang sinapit ng inyong kapatid o ano ho nyo?
Kapatid.
Kapatid. Kailan nyo po nalaman? Lumapit-lapit ho kayo ng kaunti.
Ako po si Baby Lo.
Wala ba ho kayong upuan? Wala kayong...
Meron po.
Oo. Urong tayo konti, Attorney Gambol. Nung nalaman nyo ho, sinundo nyo o paano ho nakabalik ng Batangas si Manang Elvie?
Yan daw po ay inihatid ng amo doon sa...
Tanong sa iyo kung sinundo mo ka.
Sinundo po namin
Hatid ng amo sa
sa apartment po nung anak.
yung anak na nasa Batangas City.
Po.
Bakit naguhugas kamay na yung amo? Ayaw madawit? Anong dahilan?
Ang sabi daw po ay ipapacheck up. Pero nung dumating po, hindi naman po siya pinapacheck up.
Manang Elvie, sinabihan ba kayo ng amo nyo na ipapacheck up kayo?
Opo.
Dahil nagreklamo kayo, may iba na kayong nararamdaman.
Yung ito, ganito na po ako, wala na ako di na po ako nakakakita. Ang sabi niya po sa akin ng amo ko, "Oh, at Elvie, mag-ayos-ayos ka ng gamit mo at ipapacheck up kita sa Batangas."
Pina-check up po kayo?
Hindi po.
So iniwan kayo doon sa anak, gating doon sa anak, sinundo kayo ng kapatid nyo.
Opo. Opo.
Paano nalaman ng kapatid nyo na nandun na kayo?
Eh, gumawa po ng paraan po yung katulong sa bahay ng anak.
Anak. Ah, yung para makontak yung kapatid nyo.
Na, opo.
Noon lang kayo nagpangipangita.
Opo.
Tapos kinupkup na kayo ng mga kapatid nyo.
Opo.
Tapos dinala na kayo sa ospital. Nagpa-check up? Hindi pa rin.
Hindi. Hindi pa po, hindi pa.
Pero ang alam ko na check up na kayo eh. Sino ba ang doktor na pwede magsalita? Sa Batangas Medical Center. Sino pa ho, sino ang pwede? Doktor Maglona?
Ano ho ang kalalagayan ngayon ni Manang Elvie? Sa pagsusuri niyo po, mamaya kukunin ng kumiting ito lahat ng mga medical certificates na sang-ayon sa inyong pag-check up. Nagka-check up tayo ng buto, nag-check up po tayo ng ulo, nag-check up tayo ng mata, nag-check up din po tayo ng dental. Ano po ang nakita niyo po?
Good morning po, Mr. Chair. Upon examination on June 29, 2023 at 3:25 p.m., the patient came in the ER and then with the complaint of domestic abuse. Time of incident is unknown, date of incident is unknown, place of incident is unknown. Upon physical assessment po, sir, there were multiple healed facial scars, cauliflower ear na bilateral, multiple healed neck scars, multiple healed scars on the upper extremities, and multiple healed scars on the bilateral legs po, sir.
So ang ibig sabihin, minaltrato
On the case of the patient, sir, we can't corroborate if it is because of ano po, sir, of abuse, sir. Pero those were our findings po, sir.
na may mga scar, bali ang tadyang, bali ang buto, bali ang ribs, ano ba?
Upon initial assessment po, sir, is physical exam lang po, sir. The patient came in for ano lang po, medical legal assessment lang po, sir.
Nabasa ko lubog ang shoulders.
Sa ano po, sir, sa ortho assessment.
Ikaw ba, sir, ang nag-examine?
On the initial assessment po, sir, on ano, June 29.
Ikaw ang nandun sa ER.
ER po, sir.
Tapos yung ibang specialized examination sa mata.
It happened last Tuesday po, sir.
Oh, sino po yon? Sino po yon? Kayo po, Doktora Irene Oloroso.
Good morning po, Your Honor.
Opo, magandang umaga.
Yes po. We saw the patient. I saw the patient last August 15.
Ophthalmologist po kayo.
Opo.
Opo.
Yes po, Your Honor.
So, August 15, bago lang.
Yes.
So, yung dalawang mata, lagot ang retina, may trauma.
Last week po. Actually, Your Honor, yes po, yung left eye po niya, phthisis bulbi na po, no?
Ano ibig sabihin nun?
Wala na, nag-shrink na po yung mata, non-functional na, non-seeing eye na po talaga.
Dahil po sa natural po yon o may,
Pwede po, may mga other causes din po, but it could also be trauma. Pero pwede din po,
ano ba ibig sabihin ng trauma? Pinukpok?
pwede pong accident, no? Pwede pong nabutas siya previously, tapos hindi na na-repair, tapos kusa na lang siyang nag-shrink.
Manang Elvie, na-aksidente ba ho yung mata nyo?
Hindi po.
Paano ho kayo nabulag? Na ano ho na una nabulag? Kaliwa o kanan?
Yung pong kaliwa.
Paano ho na nawalan kayo ng paningin? Tinusok? Pinukpok?
Hindi po, suntok-suntok po.
Mr. Chair, Doktora, is there still a hope that she can regain her vision?
Yes, Sir, Senator Estrada.
On the left eye po, sir, wala na po talaga. No? Yung left eye niya.
Sa right, may pag-asa pa.
Yung right, sir, poor prognosis po. Kasi madami siyang problem, sir, from the front, pati yung likod ng mata. So, madami po siyang kailangan gawin. But actually, sir, we explained din to the patient na poor prognosis na po talaga.
Poor prognosis.
Maliit na lang po yung chance na makakita siya.
Hindi tsansa.
Maliit lang po, sir. Opo.
Ophthalmologist ka.
Opo, Your Honor.
So, ano, kailangan operahan? Ganon?
Ang initial na plan po namin to the patient, Your Honor, is first to remove the cataract, no? May cataract po kasi siya. Then, it's a staged procedure. We will reevaluate after the surgery, Your Honor, kung kakayanin ng mata niya. We cannot do, Your Honor, one sitting na surgery kasi ang problem niya, Your Honor, pati cornea niya may problema, pati po yung retina niya may problema. So, baka lalo siyang mag-shrink din yung right eye niya. So, we have to wait for some time kung kakayanin niya yung first surgery, which is the removal of the cataract, Your Honor, sa right eye.
Ikaw ba mismo gagawa ng procedure?
Yes po, Your Honor.
Alright. Sa anong hospital kayo?
Batangas Medical Center po, Your Honor.
You have done this before.
Yes, Your Honor, but not this severe, Your Honor, kasi ang problem po natin, Your Honor, with the cornea, no, maga na din talaga siya. So, yung mismong parang kristal ng mata niya, magang-maga din siya. So, dinadahan-dahan namin. And we refer the patient, Your Honor, sa service consultants namin na specialized dito. And gusto rin niyang makita, Your Honor, para if ever kung ano yung mas magandang plan for her, alisin yung cataract, if we can put a lens ba or hindi na po. Depende pa rin po yun kasi as of now talaga maga yung mata niya. So baka pag inalis namin, Your Honor, yung lens niya, magtuloy-tuloy na po yung problem niya sa mata niya, mag-shrink na din yung right eye. As of now, Your Honor, yung right eye po niya, light perception na lang, ilaw na lang po talaga. So halos wala na rin po siyang makita, Your Honor.
Pwede ba sa PGH yan? Mag-collaborate?
Pwede po, Your Honor. Mas complete po sila doon, Your Honor.
Manang Elvie, payag kayo sa Maynila kayo gamutin sa PGH, Philippine General Hospital?
Opo, opo.
Ayun.
Kahit saan po, basta lang po magaling po mata ko. Gusto ko lang po makakakita.
Di ba, Aling Elvie, di ba nagkausap tayo doon sa programa, doon sa aking ano, show sa Facebook?
Opo, opo.
Ano sabi ko?
Tutulungan niyo po ako.
Na sa PGH, masasagutin na namin ni Senator Raffy tsaka ni Senator Tolentino yung pagpapagamot ninyo.
Opo. Opo.
Ha?
Salamat po, salamat po.
Maibalik lang ang inyong paningin.
Tingin.
Opo, salamat po, salamat po sa inyo.
Ha? Sige, wala na kayo intindihin sa gastos, basta pa-opera namin kayo kung sakasakali kailangan kayo operahan.
Opo, salamat po, salamat po.
Balik ako kay Doktora. Yung ibang mga organs, internal organs, damage, no damage. Sino ba nag-examine pa na iba? Yung lungs, kung ano man, puso.
Good afternoon po. Sa mukha po ako nag-examine at saka sa ulo. Puro po mga peklat po yung nakita na namin.
Eh, MRI, MRA, ano?
Wala pa po. Hindi pa po. Nag-request po kami ng CT scan. Yung nakita lang po namin sa examination, yung puro po peklat yung dito sa noo.
Brought about by severe head injury.
Opo, injury po yan. Due to injury po yan.
So, yung findings nyo, were this given to the police?
Ay, hindi pa po.
Wala pa.
Nasa records po kasi yon.
Oo.
So they have to request for it.
So aside from the eyes, wala na kayo. Yung dental, yung dental.
Yung dental kami na rin po kasi ENT.
So yung dental, kusa ba nabungi siya o talagang binangga yung ngipin niya sa isang matigas na bagay?
Hindi po makikita yon kasi ang ano po, eh, kulang na po ngipin niya, yung iba po may basag po.
Anong LB, paano ho nawala yung mga ngipin niyo?
Sa pagsuntok po, pagsuntok.